Ayan po. No, talagang kahit anong dasal po, ay talagang pantay na pantay po. Ibig sabihin, wala po kayong sakit sa spiritual. Ngayon, ang problema nyo po yung pagiging diabetic. Okay, diabetic po kayo.
Opo.
Oh, yun. Kaya, yung yan, yung nararamdaman yung sabi nyo, umiinit. Kasi pag diabetic talaga, umiinit ang pakiramdam. Ibig sabihin, tumataas po yung komplikasyon ninyo. Kaya ang pinaka gagawin ko na lang po, dadasalan ko kayo, ipapanalangin, syempre. Uh, bukod po doon, may herbal kayong dapat inumin. Okay ha? Para makatulong po sa pagiging diabetic ninyo. Kasi komplikasyon po yan. Pagka diabetic ng isang tao, mainit ang pakiramdam. No? Yung iba, uh, sasabihin, kinukulam or ano, eh, sa awa ng Diyos, hindi kayo kinukulam. No? Kaya yung pag-iinit ng katawan ninyo, yung nararamdaman nyo, umiinit, tama po.
Ang sakit, oh.
Masakit, tapos umiinit po yung, oh, kasi po sa pagiging diabetic niyo, ay, komplikasyon.
Sobrang sakit. Oo.
Hindi yan dahil sa spiritual, hindi yan sa mga kulam. No? So, yun. Eh, sabi nyo, nung umpisa, sabi nyo, nagpa-doktor kayo, walang findings.
Wala.
Pero, dia- diabetic kayo eh. Tapos ngayon, inamin nyo na po, diabetic na kayo. Kaya nagme-maintenance po kayo.
Opo.
Kasi pag manggagamot talaga, makikita, malalaman po yan. Ha? So, kasi ganun talaga. Hindi ko po pwedeng sabihin kinukulam kayo kahit hindi naman. Kasi, may stress ka lang, lalo ka lang magkakasakit.
Opo.
No? Kasi wala sa pagiging diabetic po yan. Kaya, nakakatulong ang maintenance, pero mas nakakatulong ang paggamot ng herbal. Pag ininom nyo yun palagi, sundin nyo lahat ng advice ko, at huwag mong isasabay po yung gamot pang yung gamot pang doktor pati herbal, huwag nyo pagsasabayin. Laging may pagitan na isang oras. Pero pwedeng mag-maintenance, tapos sabay ang herbal. Then, kapag bumubuti gumagaling na, kahit hindi ka na mag-maintenance, herbal na lang. Okay? Pero syempre, huwag muna agad-agad bitawan yung maintenance. Unti-unti lang po. So, pikit lang po. Pakiubos po nito. Lahat ng bawal, huwag lang po kainin. Ha? Lahat na ipinagbabawal na pagkain, inumin. Tapos maging malakas sa tubig, yun lang po. Okay? Kasi ang pagiging diabetic sa pagkain, inumin yan, sa lifestyle yan. Yung iba sa pagpupuyat, yung iba sa stress, pinipiling mag